Alright guys, so good evening. Bale, gabi na ako umalis at ang biyahe ko pala ay papunta ng Albay. At dahil sobrang haba ng bakasyon, sunod-sunod na walang pasok, makakauwi ako sa Bicol. So boboto din ako doon. Sa tingin ko hindi na naman matatapos ang vlog ko hanggang Bicol kasi maulan daw sa part ng Quezon Province. So dito nga sa Manila kanina, sobrang lakas ng ulan, ngayon lang tumila. Magkano kaya ang full tank nito? Dati pa kasing may gas to.
Okay na ba?
Okay na yan, sir. Guys, so unang gasolina ko ay 411 dahil may dati na kasi itong laman, almost kalahati pa. Kaya 411 lang siya. At ang presyo ay 64.25. Pagdating sa Quezon Province, mga 50 plus na lang ang gasolina niyan. Alright guys, so dito tayo dumaan ngayon sa C6 kasi pag sa Antipolo tayo dumaan, wala kang traffic. Eh gabi naman, medyo mahirap doon kasi walang kabahay-bahay yung mga dadaanan mo. Lalo na pagdating doon sa may mga korbada. Kaya lang dito naman, nagtiyaga ako sa traffic, lalo na doon sa may Highway 2000, grabe yung traffic. So dito naman, pagdating na naman dyan sa may palabas ng Bicutan, tapos yung kahabaan ng East Service Road, sigurado traffic pa yun kasi maaga pa, alas 8 pa lang. So pag dito sa C6 guys, medyo maluwag pa siya. Pagdating doon sa labasan, medyo matraffic na. Alright, so nandito na tayo sa Alabang na kung saan maghahalo na dito yung West Service Road tsaka East Service Road. Ayan yung West Service Road. At going to Muntinlupa na tayo. So ayun guys, nandito na tayo ngayon sa may SM Calamba, Laguna. So as always, kapag dumadaan ako dito, hindi ako kumakanan papunta ng Turbina kasi alam ko naman na sobrang traffic dyan. Kaya ang dinadaanan ko yung siguro yung iba dito sila dumadaan sa Turbina, which is sobrang mali. Kasi pag hindi mo kabisado talaga yung daan, diyan ka papadaanin sa Turbina. Ako kasi mayroon akong dinadaanan na way. Ang labas ay San Pablo, Laguna. Pero malapit na sa boundary ng Tiaong, Quezon, which is via Los Baños, Laguna ang daan ko. Diyan, pag kumanan ka kasi dyan, papunta yan ng Turbina.
Eh, kumaliwa tayo at kakanan dito sa way papuntang Los Baños, Laguna. Mas maganda dito guys, lalo na kapag gabi na. May pasigsag-sigsag na daan. Alright guys, so ayun, makikita nyo naman dito kung gaano kaganda ang kalsada kapag gabi. Ayan o. May ilaw. Actually galing pa siya dun sa may McDo hanggang siguro na to dun sa dulo. Sobrang solid ng kalsada guys. Di ka talaga makakalabas ng linya kasi merong ilaw sa gitna at saka sa gilid. Ang ganda. Sana halos lahat na ng kalsada sa Pilipinas ganito na para kahit papaano may guide yung motorista. Kasi kapag antok ka na, kitang-kita mo yung ano eh, ilaw eh. Maiengganyo ka sa ilaw, yung parang mawawala yung antok mo kasi nagagandahan ka sa nakikita mo. Ganda na oh. Dati nang dumaan ako dito wala pa to. Sobrang dilim ng lugar na to, tapos may mga aso pang tumatawid guys. Halos buo na pala eh, halos lahat na meron. So bali, ang labas ko nito guys ay San Pablo, Laguna. Yung sa may Reles ba yun? Basta malapit na rin siya sa Tiaong, mga 20 minutes na biyahe papuntang Tiaong. So update ko na lang ulit kayo guys kapag nasa next destination na tayo. So sana makisama sa atin yung panahon at sana hindi umulan hanggang sa makarating ako ng bahay sa Albay. Alright? Alright, so we are now entering province of Quezon. So nakapasok na tayo sa Quezon Province at mahaba-haba na naman na kalsada ang ating babiyahin, mahaba-habang probinsya. Kasi pag bumabiyahe tayo ng Bicol guys, ang pinakamahabang province na dadaanan natin ay Quezon Province. Halos nasa buong highway na kasi to eh. Alright guys, so update lang. Nandito na ako sa Pagbilao, Quezon Province. Ito na yung I Love Pagbilao. So medyo malapit na tayo sa Bitukang Manok. Almost 25 minutes na lang, nandun na ako. So after 15 minutes na biyahe natin magmula doon sa Pagbilao Sentro, narating na natin yung paakyat ng Bitukang Manok. So ito na yun guys.
So kung saan dito ako kumakain, nandun yung sticker ko. May sticker ako dyan. So, ang mangyayari, pupunta muna ako doon sa cottage sa gitna nitong Emmy o Atimonan Zigzag Road. Meron dyan na parang cottage, doon muna ako iidlip ng saglit para mapahingahan man lang yung likod ko. Sobrang sakit na kasi ng likod ko. Alright, so makalipas ang halos kalahating oras tayong bumabiyahe, narating na natin yung sa may gilid ng dagat na kung saan palagi ako nagpapahinga. Bale, ang dinaanan natin ay Atimonan tsaka Plaridel. Tapos nandito na tayo ngayon sa Gumaca, Quezon Province. Ito yung sa gilid ng dagat, yung seawall. At dito ako minsan kumakain, nagkakape, at nagpapahinga, syempre. Diyan. Humihiga ako dyan sa seawall na yan. So, dito muna tayo at pahinga ng konti. Lipas ang mag-iisang oras na biyahe galing doon sa may gilid ng dagat sa Gumaca, narating na natin yung Calauag, Quezon Province, na kung saan ito na yung kalahati ng biyahe namin magmula Manila hanggang Bicol. Ito yung gitna. So, nandito na tayo sa kalahati ng biyahe namin. Pero magpapahinga muna ako dahil kanina habang nagda-drive, medyo pumipikit na yung mata ko eh. Inaantok na ako sobra. Kaya hanap muna ako ng matitigilan. Pwede ako magpahinga kahit kaunti. Alright guys, so ayun, balik biyahe ulit. Bali isang oras ako nagpahinga sa Calauag. At ang oras ay 5:20 ng umaga. So, nasa Calauag pa lang ako. Ito bali 7 hours ko pa tong babiyahin hanggang sa amin. Ay nako, matagal-tagal pa. But it's okay, it's alright, it's all good. Ang importante, safe makarating. Hindi naman kailangan magmadali. Let's go, biyahe ulit. Alright guys, so nandito na tayo sa Gateway to Bicolandia. We are now entering Bicol Region. Ayan siya. Gateway to Bicolandia, Camarines Norte. So magpi-picture muna dito guys.
So ayun guys, nakapasok na tayo sa Bicol Region. At siguro babiyahin na lang to ng almost 6 hours. 6 hours na lang hanggang sa bahay. Let's go, go, go! Medyo mainit na. Buti na lang tapos na yung ulan dito, kaya tama lang talaga na nagpahinga ako ng isang oras dun sa Calauag, Quezon Province. Kasi kung hindi, baka inabutan ko yung ulan dito. So ayun, makalipas ang mag-iisang oras na biyahe mula dun sa Gateway to Bicolandia, narating na natin itong pinakang sentro ng Tagkawayan, Quezon Province. So ito na siya. Bali, nandito na tayo sa Tagkawayan, Quezon Province. Ito na ang huling lugar ng Quezon na sakop nila. Ito na ang huling lugar na sakop ng Quezon Province, which is Tagkawayan, Quezon. So magtataka kayo kung bakit napagitnaan siya ng Bicol Region. Nasa gitna siya ng Camarines Norte tsaka Camarines Sur. Yun din ang hindi ko alam kung bakit. Yun din ang hindi ko alam kung bakit ganun. Kasi ang sunod dito sa Tagkawayan ay Camarines Sur na, which is Del Gallego. So ayun, bali ang Tagkawayan, ito pa lang yung kalahati ng Andaya Highway. So from doon sa may entry point sa may triangle, galing doon hanggang dito sa Tagkawayan, ito pa lang yung kalahati ng Andaya Highway or mas kilalang Quirino Highway, yung diversion na hindi na dumaan ng Daet. So bale ganun ulit ka haba yung babaybayin ko para malang makalabas ng Sipocot, which is na babalik na sa Pan Philippine Highway, Asian Highway 26, yung way na papunta ng Naga. So bali kahit pagod na ako, didiretsuhin ko na kasi mamaya sobrang init na, tirik na ang araw mamaya. Bali ang tagal ng biyahe guys, pero okay lang naman, walang problema kasi hindi naman nagmamadali. Sabi ko nga, ang importante safe makarating. Alright guys, sa wakas natapos din ang walang katapos-tapos na Andaya Highway. So ayun, palabas na kami, papunta na kami ng Naga. Ito na yung end ng Andaya Highway. So bali, hindi pala ako dadaan ng Naga City. Pupunta na lang ako doon, ako dadaan sa Alternative route. Ang labas ko ay Nabua, Camarines Sur. So para hindi na ako matraffic masyado dito sa labas, sa mismong city at dun sa may Robinson Place. So update ko na lang ulit kayo guys. At least nandito na tayo sa Sipocot. So magpapahinga muna ako dito tapos biyahe ulit. Bali kakain na rin ako dito diretso. At yung aking intercom ay nasira. Bad trip. So let's go. Hanap tayo ng makakainan. Ayun. So nandito na ako guys sa Ligao City. Bali may nadaanan naman akong checkpoint. Ang daming checkpoint ngayon guys. Kaya lang natitsyempohan na hindi naka-on yung camera ko. Kaya di ko talaga nabibidyo. Pero ang babait ng mga pulis natin dito ah. Salute din ako sa pulis ng Oas Albay. Napaka-solid din.